Try namin yan sa tourna core Yve. Oh, pwede to boss, legit.
Ikaw ba? Nag-ano ka sa akin?
Ayoko nito. Yan, hello kay Hana.
Oh, sila ma...
Sayang yung pang pinang-upgrade natin. Walang kwenta.
Nag-conceal.
Pinahirapan lang natin yung sarili natin doon.
Sa pool. Uy.
Uy, nag ano na?
Ganito lang mag-Yve oh, guys, oh.
Mag-ano na lang ulit tayo.
Nice one. Bala.
Ano yung pag... Baka maganda yan pag upgraded na. Kunwari pag minax...
May, may tips ako sa inyo sa YVE Jungle,
Yay.
Baka pag minax mo na
guys.
Galing.
to, doon siya maganda.
Dapat yung hero nyo, hindi nyo kita sa screen nyo.
Pero pag hindi pa na, pag hindi mo pa yung mamamax, parang ang pangit niya.
Gets? Kunyari, ganyan, no?
Wala pa, madam.
Oh.
Hindi na wala tayo.
Um, ganyan kayo dapat para kita nyo yung
Yung madali eh. Actually, mas okay pa nga itong watermelon axe kaysa dun eh.
kalaban.
Nakuha ko na.
Paano ko, be, kung may mga lilikod sa'yo? Wa, ano mo yon sa pwesto mo.
Yan, hello kay Jane Sanchez.
Kasi, kunyari, ayan.
No.
Maya.
Nasaan yung character na isa? Ay, ito.
Doon mo malalaman yun sa pwesto mo.
Ah?
Tulad nito may kags, oh. Oh, aray, di ba?
Ano pa?
Ayun, oh, di ba, kunyari yan. Ano yung lilikod sa inyo? Yung Irithel lang, oh, nasa likod, oh. Tingnan nyo, guys. Papatay natin yan.
Ay.
Oh.
Legend, testing natin yung level five nito kung anong meron.
Hmm, di ba?
Ay, nakombohan si ano.
Card ng Carrot Farm.
Titignan nyo lang kung ano yung pwedeng lumikod sa inyo. Tingnan nyo yung camera ko, guys. Di ba?
The Berklo naman tayo. Berklo.
Hindi nakikita pero may ano dito, oh. Check nyo din yung surroundings nyo.
Kailangan lang ulit natin ng Great Barrage.
Ay, sayang kayo kay Naru.
Sa
Ayun lang, oh. Pumasok, bato.
nahuli yung ipis.
Kung yun, no, maabat-abante pa, ah.
<laughs> Ayun lang, nahuli ako.
Uy.
Uy, nabuhay ako.
Uy.
Savage!
Check natin
Savage! Nabuhay ako dun, guys.
Ang ano ka nga.
Pang M L nga ako, hindi pang Hawk. <laughs> Nawawala yung ano ah, Silvana.
Wala akong chart.
Ay, hindi, hindi pa. Uy, gagi.
Let's go.
Sayang ka, Kags. Mag magpi-flicker tong tig, guys, eh. Tingnan nyo, tingnan nyo yung pwesto niyan. Magpi-flicker yan. Tiwala, tiwala kayo sa akin. Aray. Pinagbabaril yung utak.
Aray. Tamaan ako doon.
Wala na, di na magpi-flicker yan, guys. Ayun na, oh.
And his name is Kiboy!
Ako na tuloy nakagalaw. Dalawa yung Lord.
<laughs> Dalawa y- Oy, sa Savage din!
Shit.
Oh.
Ay, kaso namatay.
Yes! Oy,
Boss, pwede ba mag-Sky Piercer kay YVE? Oh, pwede mag-Sky Piercer, boss. Hindi.